Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang desidido na nga po na gumawa ng trade ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Anthony Davis at LeBron James sa pagkapanalo ng Lakers laban sa Chicago Bulls. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ng pagkakataon ng Golden State Warriors na makuha ang panalo sa kanilang game laban sa Sacramento Kings. Ngunit dahil nga po sa nagawang pagkakamali at turnover ng kanilang superstar na si Stephen Curry sa huling mga segundo ng fourth quarter, nang hindi nga po niya sadyang mabitawan ng bola ay natalo pa nga po sila dito sa score na 133-134. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay napako pa nga po ang Warriors sa ikadoseng pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 19 wins at 23 losses. Kaya dahil nga po dyan ay mismong Warriors insider na nga po nagsabi na hindi pa rin nga na po sinasarado ng kanilang front office ang posibilidad na gumawa ng isang malakihang trade bago sumapit ang trade deadline. Sa katunayan, kinukonsidera na nga na po ng kanilang team na i-offer si Draymond Green sa Utah Jazz para makuha nila si Lauri Markkanen sa pamamagitan ng isang 3-team trade. As of now nga po mga katrops, ay hindi pa rin naman nga po kumbinsido ang kanilang team sa performance ng kanilang kasalukuyang lineup, kaya hindi nga po malabo na gumawa sila dito ng malaking pagbabago sa mga susunod na araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Anthony Davis at LeBron James sa pagkapanalo ng Lakers laban sa Chicago Bulls. Katulad nga po mga katrops ng naibalita ko sa inyo, matapos nga po na manalo ang Lakers sa kanilang game kontra sa Bulls, ay umangat na nga po ang kanilang record sa 23 wins at 23 losses bilang ika-top 9 sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo, ay hindi nga po naiwasan ng kanilang superstar na si LeBron James na purihin ang pinakitang performance ng kanyang mga teammates, lalong-lalo na si D'Angelo Russell na meron nga na pong napakagandang rhythm sa shooting nito. Pinuri rin naman nga po nito ang pagiging agresibo pang lalo ni Jared Vanderbilt sa kanilang opensa at depensa na siyang isa sa mga rason ng kanilang pagkapanalo. Sinabi rin naman nga po ni Anthony Davis na sobrang nga na po siyang natutuwa sa kanilang panalo since kailangan nga po nila ito upang makakuha sila ng momentum, plus mas gumaganda na rin naman nga po ang ginagawa nilang teamwork, ball movement at play sa loob ng court dahil sa pagiging confident ng kanyang teammate na si D'Angelo Russell sa shooting nito sa 3-point line.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.